So ayan, habang naghihintay tayo dito na maghina ang uh, ulan ngayong hapon. So shout out muna sa amigo natin na si uh, D G M Mix Vlogs. So, tingnan natin ka pogi. And then ang pogi pa rin natin na amigo, si amigo natin Pututan Vlog. So thank you so much mga amigo, no. Uh, abang-abang tayo sa susunod na mga vlog nila, and then paki-subscribe na din sa channel nila, no, dito sa YouTube, no. So thank you so much. Oh, antay pa rin tayo kasi malakas ulan ngayon, no. So good morning everyone, no. So for today's video, ikutin lang natin yung ano, no, yung palengke ng New Lucena, no, dito sa bayan ng New Lucena. So uh, let's go. Yes, ayan na nga. So parang ano, iniwan na tayo ni ano, amigo natin Andam. So ano, dire-diretso lang tayo. So mula doon kanina sa dulo, so tatawid lang tayo dito, dire-diretso lang. So ayan na, tumagos na tayo dito sa dulo. And uh, let's take have a look back, no, nandun sa dulo. At uh, play left tayo. Yun. Uh, tatlo one hundred. Tatlo one hundred. Ayan. So Yeah. Ah, dire-diretso na tayo. At nandito na nga tayo no sa ating venue dito sa ano no, uh, Manokan ni Migo natin. So, Andam. So, open na natin kay gwapong amigo. Good morning. Titag pila na, Meg? Tag pila isa?
Ang ano, sir? two eighty, sir.
Pwede.
Mga tractor manok na ron.
Ayos. Amo dyan to.
Kaya nagsak na, oo, naligad. Kaya nagsaka yung manok subong.
Isa lagura.
Tag two twenty na daan ba na
Uh, bawo kampiyon gid. So, ayan ano. Sinamahan tayo ni amigo natin na uh, Andam na pumunta dito kasi nagtitinda sila dito ng ano ng litson manok. So tamang-tama mamayang gabi.
Sandali.
And hindi lang. Litson manok lang ay. <laughs> uh,
Slice na, sir.
uh, slice lang. So mamaya dire-diretso punta natin si uh, amiga natin Desai doon sa kabila. Uh, namimili pa ng mga prutas-prutas na bilog doon. Pampaswerte daw kasi bagong taon eh. So, yes, ayan na nga, no. Chinachop-chop na. Litson manok tayo para mamayang gabi. So, tikman natin kung napakasarap talaga yung ano nila, yung litson manok nila dito sa ano, sa bayan ng New Lucena. So, abang-abang lang guys, no, sa motovlog natin mamaya. Iikutin natin to kasi uh, for now, uh, medyo tumila na yung ulan kasi kanina napakalakas ng ulan dito eh. So, ayan oh. Uh, huminto na yung ulan. So, abang-abang lang guys ah, uh, mga amigo. So, maraming tinda dito, no. Uh, pan, tatlo, isang daan. At uh, soft drinks, three hundred for three pieces, no.
Amigo, Angelina, ang tinapay nga wala sang buho. Oh. Shout out kay amigo Tagli, oh. Pabol na makwarta si amigo tanga gwapo, mabol na makwarta sa Palawan. Grabe. Cake, butter, three hundred. So, why pa kami kwarta? <laughs> Turotot, hindi ka? Para sa bagong tuig. Wow. Makulimlim naman dun sa dulo. So, ayan na. Sunod lang tayo dito sa pogi natin na uh, amigo. Si Amigo Andam. Wilson Andam.
Sa aman diyan na to.
So, doon sa kabila, sa likuran natin, makulimlim. At uh, dito naman sa harapan natin, no, lumabas naman si Haring Araw, no. So, dire-diretso tayo dito sa parkingan ng ano, uh, Damiris parking area. Dito yung ano, sasakyan ni uh, amigo natin, Wilson Andam. So, ayan. Pagalinta, white zero. <laughs> Go. Napakikita. Yo.
Temet, madiretso na kami to.
Ah, sige, libot-libot na ito.
Sige, sige. Thank you, good. Thank you, good.
Eh, nagawa nga pagwatay. Good lang yung ito.
Yan eh. So, ayan na nga. Oh. Doon sa kabila, makulimlim. Oh, at dito naman sa right side natin, ah, lumabas yung <laughs> si Haring Araw. Ayan. So, dire-diretso na tayo. Punta natin yung ano. Tingnan natin ka um, magandang si Amiga Desay. Gladiator. <laughs> Ala eh, two eighty ito.
Ha?
two eighty.
Gamay-gamay.
Hindi, hanggang marana. Sige, sige. Lumpia, lumpia. Ano mi? Ano ba kanta mi? Ha?
Ang wrapper.
Lumpia wrapper?
Oo, lumpia.
Lumpia wrapper? Kabilog eh. Lumpia wrapper.
Ano pa?
Amulara na. Nice. Uh, thank you, kid. Siya tamagiga. Dito da tayo daan para laktod.
Ah, sa sa ko pa.
Lagi mo rin pipili.
Sir, ah?
May ibos yun. Kabit.
Pansit na lang natin.
So pagkatapos natin pumunta at bumili doon ng uh, litson doon sa kabila sa may uh, litson na ni amigo natin na uh, Andam. So umikot lang tayo ng konti doon. And then sa ngayon, dire-diretso tayo doon. Uh, bibili ulit tayo ng litson doon sa Chooks to Go. So uh, punta na natin doon sa kabila. So abang-abang lang mga amigo.
Ada mo lang
Hindi ako lang. <laughs> Ala eh.
Yan na ulan.
<laughs> Andyan ang ulan ale. <laughs> So ayan ano, dire-diretso lang tayo and then mga ilang ano na lang, nandito na tayo sa uh, bilihan ng ano Chooks to Go para maiba naman. Doon kanina, doon kanina native lang yun eh. So ito Chooks to Go na to. So uh, stop over muna tayo. So stop over muna tayo. So at nandito na nga tayo no. So ayan, uh, umulan pa. So napakaswerte natin no. Uh, kasama natin uli yung ano. So mga kapit tayo dito sa ano, Chooks to Go. So ano, namimili lang sila dyan sa likod natin. Ayan na. Yun. Oh. So kanina uh, native na manok lang yun. And ito, siyempre gusto nila yung mga anak ko, mga Chooks to Go yung gusto nila. So Chooks to Go uh, yung gusto nila. So uh, thank you so much sa lahat ng ano uh, subscriber natin. Yung mga hindi pa nag-subscribe, so <laughs> ano pang hinihintay nyo? Subscribe na kayo. So sana na-enjoy kayo sa video natin ngayon na sa pag-ikot natin dito sa palengke, dito sa bayan ng ano no, bayan ng uh, New Lucena, Iloilo. So thank you so much. Happy New Year. Bye.